Hello guys, for today's video ay magpapalagay na tayo ng aircon dito sa ating master's bedroom. Yung kasing aircon natin, malakas to sa kuryente. Itong Panasonic na to, na window type aircon. Ayan, tsaka nasira na siya. At sa tingin ko, sira na yung kanyang capacitor. So, ayaw ko na siyang gawin or gagawin pa natin next time kapag may time tayo. Pero mas gusto ko na ngayon ang magpa-install ng split type aircon na inverter. Matipid kasi yun sa kuryente. Dito natin ipapalagay sa taas ng bintana. Ayan, dyan. Tapos dito na lang yung kanyang saksakan. Ayan, pang aircon naman tong saksakan na to. Makapal yung wire nito. Ayan. At saka may, meron siyang sariling uh, circuit breaker. Ayan. Yung kasing kwarto ko, maluwag. Meron kasi siyang C R dito sa loob. Ayan, tsaka bathtub. Ayan yung aking C R. Ayan. Yung bathtub. Ayan. O, diba? Sarap maligo dito, guys. Ngayon is inaantay ko na lang dumating yung mag-i-install dito sa aircon. Ayan. Ito nga pala yung aking anak, si John Chloe. Naglalaro siya ng kanyang paboritong games, ang Roblox. Ayan guys, ito na yung aircon natin.
Sir, picture ang daw, sir.
Oo, sige.
Kevin yun.
Ito na yung aircon natin, no? Ang laki pala ng two point zero horsepower. At may kasama pang electric fan. Ayan. Ang tatak niya is haier.
Malagyo na yung dag mo, sir. Malagyo na. Makakat-kat ka na, sir.
Okay, pupututan kaya kanyan. Ayan na yung mga mag-i-install natin, no? Install na natin ang aircon natin.
Ano siya? Sir.
Ayan. Ilalagay na yung aircon. Lalamig na yung kwarto namin.
Kaya ko lang yung ko.
Ayun yung isa, nililayout na yung aircon natin. Yung isa, nag-assemble. Ito. Patay mo yung sound.
Papalitan na mo tunggal-tunggal. Ano? Ni. Tayo.
Ni.
Kita ni mo kayan. Oh. Oh. Bata mo sa tiya ba ambit?
Ining board na, tika nga sa saling makanan.
Pati sir.
Natin.
Oo.
Ayan guys, nilalagay na yung bracket. Bracket ng aircon, no? Ayan. Tapos, ilalagay na ito. Isasabit lang pala to. Manano kaya bala nung two horsepower yun? Norin niya kakit.
Kita side sir.
Kita side.
Wah. eight kayo sir, eighteen. Sila tayo kita outdoor.
Agad tayo outdoor.
Wa sir, eighteen. Papit niya ba?
Pati be, po tama nakbagyo. <laughs>
Ano? Tagal tayo tayo.
So ayun guys, na-install na rin ang ating split type air conditioner. Ayan. Ang tatak niya is Haier. At pinalagay ko yung kanyang compressor dito sa labas. Ayan, dito. Ayan o. Sa labas. Ang presyo ng aircon na binili ko ay twenty-eight thousand nine hundred pesos. two point zero horsepower na yon. At free installation. At may kasama pa siyang stand fan, American Master Electric Fan. So hindi hindi na tayo maiinitan kapag natutulog tayo. Laging masarap na ang ating tulog. Dahil meron na tayong split type aircon. So ayan no, tingnan nyo, naka number sixteen. Napakalamig niyan. At yung window type aircon natin, uh, naka for sale na to. Kung sino man ang gustong bumili, uh, mag-comment lamang po kayo sa ating Facebook page or dito sa video na to. So ayun lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!